I think si Roselle at saka si Direk lang o may dadagdag din si Joshua. Okay na ba? Oh, hindi ba kayo nanghihinayang na sana sa widescreen to pinapanood? Kasi pag yung katulad sa amin kanina, hindi kami makalabas-labas, hinihina kami kasi inaabangan namin kung ano yung susunod na mangyayari, kung saan to hahantong, di ba? Kung paano to mag-end. Kung sa TV kasi pinapanood or sa Prime Video nga, sa Prime Video, pwede mo i-post, pwede mo, nawawala yung momentum talaga ng movie. But bakit nag-decide nga kayo na sa streaming app na at hindi sa sinihan? Kasi parang nakakapanghinayang yung ganitong movie, dapat talaga sa sinihan siya pinapanood.
Talaga sasabihin.
Kasi natatakot ka ba?
No naman, ako nasa isip ko naman, eh, bago na rin ang panahon.
<laughs>
After ng pandemic, marami ng habits ng mga tao na iba. Ang behavior nila after the pandemic, parang mas gusto na lang nila talagang mag-stay sa bahay, gano'n. At naging, during the pandemic, naging malakas ang talagang digital format. Digital of watching anything, di ba? Sumikat talaga yung digital platform. Kaya nasa isip ko rin na ang audience kasi nito mas malawak. Hindi lang siya sa Pilipinas mapapanood. Kaya naisip rin namin na talagang mas makakabuti rin dito sa pelikula namin na mapanood rin ng ibang bansa.
May dagdag ka, Direk, kasi parang ano, di ba? Pwede rin naman ipalabas sa digital after ng ano, sa cinema, di ba? Kung naghintay-hintay lang ng konti.
Well, pasalamat ako na hindi siya lumabas in the last two festivals. Yun lang. Although, totoo ka, nanghinayang ako na hindi siya napanood sa big screen. But at the same time, ang daming, parang nasayangan ako kung ilabas din sa big screen kasi hindi na masyadong maano yung mga tao. Oo. Hindi ko alam. Ako, wala naman ako say kung saan siya ipapalabas. Si Ma'am Roselle yan lahat.
Oo nga. Eh, yung mga fans ni Joshua, di ba, na willing din naman siguro magbayad para sa sinihan, di ba, Joshua? Parang okay, satisfied ka na kung sa streaming app na siya mapapalabas o mas...
Oo naman. Tulad nga ng sabi ni Miss Roselle, ang laki nung ipinagbago ng mga tao pagkatapos ng pandemic. Hindi na sila masyado nagsisine. Mas gusto nila yung mga platform ngayon online, yung tulad ng Prime Video. Siguro easy access din kasi, di ba? Kahit nasa bahay ka, open mo lang yung TV or yung iPad mo. Ando doon, mapapanood mo na yung mga gusto mong pelikula. Ayan. And then, dito with Prime Video, malaki din pasasalamat ko kasi dito ipapalabas at mas marami yung makakapanood.
Ayan.
Jewel naman. So Jewel, how's your experience? Ano mas experience mo working with this film? Tsaka dinidirect ni Chito Roño, tsaka si Kuya Joshua mo.
Masaya po kasi po yung mga kasama ko din po, katulad po ni Kuya Joshua, pati po si Tita Melissa, ay mabait at madali kasama at magaling umarte din po. Tsaka po si Direk Chito Roño, magaling po talaga mag-direct katulad nga po ng sinabi po ni Kuya Joshua, ini-instruct niya po kami and hindi niya po kami pinapabayaan na palagi niya po talaga kami ini-instruct at ginagabayan din po. And
Si Joshua magaling ba?
opo, magaling na magaling and very kind din po talaga.
Eh, saan na yung kuya mo? Wala nang tuluyan?
Wala po. <laughs>
Di pa nakakauwi sa ospital.
Diba?
Kaya po nakakauwi.
Joshua, hindi ka ba natakot kay Angie Ferro?
Ayun na nga, pinag-uusapan lamang namin ni Direk eh.
Oo.
Hindi makarating si Miss Angie, pero malaki pasasalamat ko kay Miss Angie. Grabe yung pag-alalay niya sa akin sa mga eksena ginawa namin. Kahit na mas marami siyang linya sa akin, grabe, grabe yung the way niya ako inalalayan sa mga scenes na ginawa namin. Kaya thank you. Thank you kay Miss Angie.
May payamig pa rito, ah.
Yummy ba yun?
Hindi, I'm sure mga fans mo natuwa, di ba?
Nung nakita ko na eksena, shit, ito na yun.
Oo.
Ito na yun. Mukhang mawawala na ako ng career.
Ah, di ba?
<laughs> Joke lang.
Oo. Hindi naman, maayos naman, di ba? Congratulations.
<laughs> Thank you, thank you.
So, iba naman. Thank you, thank you, thank you.
Josh, na malaman mo, no, inoffer ka ni, syempre si Roselle talaga, nung inoffer ka niya to do this movie and Chito Roño, hindi ka ba nagdalawang isip? Syempre, alam mo naman si Direk, medyo may pagka-terror, no? Pero terror siya sa set, pero mabait siyang tao, di ba?
Totoo, narinig ko, ang dami nagsasabi na mga kaibigan ko na terror nga daw si Direk Chito. Pero nung nakatrabaho ko, hindi naman. Yun nga yung...
Baka masyado siya nagupuhan sa'yo. Siguro sabi niya, ay, mas gwapo to sa ano, sa mga street boys, oh.
Hindi. Hindi ako na
Eh, yung pa-abs mo, ano ba yon?
Abs ba yun?
Hindi, ayan na natin kunwari, oh. Sana dinrawingan yung mga iba makeup, yung mga makeup artist, dinodrawingan.
Okay. Yun nga eh. Sabi ko may prosthetic na tayo, hindi pa natin ginawa ng abs.
Pero, yun nga, nung pinag-shirtless ka na lang niya, sige, hindi ka ba nagkaroon ng hesitation o na conscious?
Meron, syempre. I mean, come on. I mean,
Pero ano, pinilit ka ba niya? Knowing Chito eh.
hindi. Hindi naman niya ako pinilit.
Alam mo naman si Direk Chito. Oh. Nasindak ka, kaya ginawa mo.
Hindi eh. Parang, Ginawa ko lang siya kasi kailangan.
Oo.
Diba? Kasi kailangan din, nagtakbuhan kami noon, pawisan na kami. And kahit wala akong katawan noon na ipapakita.
So may katawan ka na ngayon?
Hindi ko sinasabi. Hindi, joke lang. <laughs> Wala, wala pa rin. Wala pa rin.
Pwede naman ano, para maging ano ka, kumbaga hindi fake news ang sinabi mo, pwede mo ipakita kung gusto mo.
<laughs> Hindi.
Sabi mo meron ka na eh.
Hindi, mas wala akong katawan noon.
Ah, okay.
Kasi parang 2019, ilan taon ako? 22, 21, parang gano'n. So mas bagets-bagets pa rin. Sarap kumain at that time kasi. Ayan.
Oh, nung mapanood mo kanina yung eksenang parang sex symbol ang dating mo. Parang, oo, parang may ano, horror movie, pero parang yung pagkakakuha na yung ano, di ba, yung nakataas yung isang kamay mo.
Ba't napunta sa sex?
Sabi ni Alan Jones, sana nakapasok ang kamay sa loob ng short.
Hindi ako.
Naloka ako. Biro mo, horror na nga. Pinagnanasahan ka ni Alan Jones.
Si Tito Gorgy yun, hindi ako.
Ha? Naku, dalawa kayo ni Gorgy nagdadialogue kanina, ha?
Tigilan niyo yan. Anyway, gusto ko lang i-inform sa iba na I think first time na gumawa kami ng pelikula ni Joshua. Actually, first time sa Filipino movies na parang found object siya. Kasi if you read the novel, kung nakabasa kayo ng nobela, ang nobela hindi tapos. Nagtapos ang nobela nung natsugi na siya. Hindi niya natapos ang diary. Pero dito sa movie, binigyan namin ng konting ending pa. Parang sa nobela kasi, sino ba nakabasa dito ng novel? Marami, di ba? Ay, oh. <laughs> It ended with him reading the Latin verse on the book, on his notebook.
Yan ba?
Sinulat. Doon lang siya nagtapos. Nakakilabot kasi parang ang dami mong palaisipan. Pero dito sa aming version ng Mama Susan, Bob Ong's version of Mama Susan, siya nagbigay ng ending talaga. May definite ending na siya. Kasi sabi ko nga noon, parang bitin.
Yeah.
Gumanon na ako, parang novel. Kasi nung binasa ko novel, nabitin din ako.
So, iniba mo direct?
Hindi, siya nag-iba, si Bob. Si Bob ang, may iniba ako ng konti, pero more or less, yun ang kay Bob.
Siya mismo.
Kung sino man siya. Ewan ko, dito ba si Bob? <laughs> Parang Eminem yan eh.
Si Gorgy raw.
Anyways, yan. Oo nga. Hindi, pero congratulations, yan. Dahil ang ganda, yan. Di ba?
Salamat, June.
So, sana raw talaga yung ano kamay ni Joshua na sa loob ng short, sabi ni Gorgy and Alan. Yan, yan, eto na si Gorgy. Hindi niya alam kung magtatanong pa ba siya dahil na-chismis dito yung pinag-uusapan.